Administrative works ng mga guro, tatanggalin na ng Department of Education. Narito ang NEWSCOOP ni Kim Gomez.
Aprobado na ni Vice President at Education Secretary Sara Duterte ang pagtanggal sa administrative task ng mga guro. Sa kanyang paghahatid ng twenty twenty-four Basic Education Report kahapon, inanunsyo ng pangalawang Pangulo na nakatakdang ilabas ngayong araw ang administrative order para rito. Sa ilalim ng kautusan, aalisin na sa gawain ng mga guro ang mga trabahong walang kinalaman sa pagtuturo, gaya ng pag-iimprenta ng learning resources para sa klase, filing ng records at ang pagpapatupad ng mga proyekto o programa ng gobyerno tulad ng feeding program, bakunahan, census, deworming at iba pa. Binigyan diin ni Vice President Duterte na panahon na para ibalik sa mga silid-aralan ang mga guro at para na rin matutukan ng mga ito ang kanilang pagtuturo. At yan ang NEWSCOOP. Ako si Kim Gomez, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.